So, ayan mga kasaka, nandito to ngayon sa Ilocos Norte National High School. Ang daming mga ano dito, magti-take ng civil service examinations, yung professional. Ang dami nila oh. So, tingnan natin. Yung pila nila oh, ang haba. Ang dami nila kasi. Good luck sa inyong lahat. Nasaan kaya ako? Ah, nandito lang ako sa Laoag.
Sa lugar na ito ay makikita natin yung mga mahusay at magagaling na mga Ilocano. Nandito yung kanilang mga tawag dito, yung kanilang monumento. Kumbaga, ayan oh. Marami. Marami sila. Mga mahusay at magagaling na Ilocano, poet and writers. So, dahil nandirito yung mga mahusay at magagaling na mga writers and poet na Ilocano, parang walk of fame ito eh. Itong kalsadang ito eh. Ang dami oh. Ayan, so <clears throat> ang dami nila talaga as in. So, ito ay isang pamana. Pamana sa mga kabataan na kung saan ay ito ang pamana nila sa mga kabataan na sa mga nagdaang taon ay mayroon mga naging tanyag ng Ilocano sa larangan ng literatura. Ayan. Yan ang patunay. Kasi hindi naman talaga nahuhuli ang mga Ilocano pagdating sa literatura. Ito ay isang pamana at kultura na rin ng mga Ilocano na ipaalala sa mga kabataan na sa mga nagdaang taon, mga ano na to, isang daon taon na ang nakakaraan, ay may mga Ilocano talaga na mahusay at magagaling. So kapag nagtuloy-tuloy ka dito sa paglalakad ay makita mo naman dito yung isa pang eskwelahan. Ito yung Mariano Marcos State University dito sa Laoag City. So ayan, yan ang campus. MMSU Laoag City Campus. So ayan, no, Mariano Marcos State University. Wow. Oh.
Peras. Wow. Dahil sale naman ng mga prutas dito sa supermarket dito sa may Robinsons. Ayan. Bumili naman ako ng mga prutas dyan at syempre namasyal na din. Pomelo. Papaya. Melon. Papaya. Bango. Guava. Avocado.
Grabe.
Paamoy-amoy na lang po tayo. <laughs> Pera na lang ang kulang para makabili tayo dito ng mga prutas. Fresh fruits and vegetables. <laughs> Cabbage.
Mga
Violet. Gombo.
Ano durian.
Kamatis. My favorite, durian and kampay. Sweet, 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 sweet apple. Okay. There, over there, banana. So yummy!
So yummy, so yummy, so yummy, so yummy.
So yummy!
Wow. Broccoli. Ay. Pechay. Mushroom.
Ah, mushroom din.
Okay. Tayo. Kamas. Sweet potato. Potato. Ginger. Onion. Bawang. Okay. Carrots. Wow, melon. Yee! So, dito ako ngayon sa Robinson sa Laoag City. Dito sa supermarket. So, ito. Bale, binisita ko lang itong mga prutas dito. Mamaya, bibili ako.
Doon. Stop ko na.
Welcome to Pasuquin Central School. So ayan, mga kasaka, nandito ngayon tayo sa Pasuquin. Yan yung kanilang bahay pamahalaan. Libutin natin itong bayan at saka itong parke nila. Ang ganda-ganda kasi. Mga kasaka, Lods, ito yung bahay pamahalaan ng Pasuquin, Ilocos Norte, oh. Balay Tiili. Ayan. So ayan siya, oh. So ayan. Sa harapan nito ay nandito yung Arts of Liberty. Ayan. Sige, lakad tayo. Ganda rin itong bayan ng Pasuquin. Okay, so ayan yung nauna kong video kanina, yung Pasuquin Central Elementary School. Ito naman yung bantayog ni Dr. Jose Rizal. Ayan. Ayan. So, ito naman yung kanilang entablado. Yung pinaka auditorium, yung pang parang ano na to. Dito sila nagtatanghal ng mga programa o ganyan. Okay, so ayan naman yung ano, Pasuquin Church. Ayan. Pasuquin Church. Ito na yung parke nila, yung sinasabi ko kanina, yung mga palaruan ng mga bata. Ayan oh. Ayan oh. Ayan. So, ito naman yung kanilang 7-Eleven. Ayun, yung kanilang public market oh. Ayan, pasukin natin yung public market nila.
178 Shopping Center. Yung meat section at saka fish section, ubos na oh. Okay, so ayan, balik tayo dito sa vegetable section. Ayan.
98 plus 100.
Ayan. Itlog. Oh, ito naman mga dry goods. Parte dito oh. Ito naman eh mga paninda pa rin. Hanggang doon. Ito mga ukay-ukay naman.
Sa pag-anhan ti
Okay, sige, sige. Thank you. Yan, mga dry goods pa rin ito. Kabilaan. Oh. Ay, mga ukay pala yung dito. Ah, okay. Subukan natin puntahan yung church ng Pasuquin. Oh, ang daming kamatis oh.
Ay, sarado pa yan yung church kapag ganito. So, ayan. Dito na tayo sa bukana ng church ng pasukin. Ngayon, ah. Sarado pala.